Agoy, day, nalaylay na ang ating wantoy dyan, day. Hindi talaga yan maitago, day. Landay na talaga, day. Good morning! Sa mga araw na iyan, day, ay mamalengke na naman ako, day, oy. Basta, day, wala kayong ibang makikita sa video ko, day, kundi lamon, pamalengke, kung ano yung araw-araw na ginagawa ko, yun lang yun, day. Maliban lang yun, day, pagpatay ang ilaw na ginagawa ko, day, hindi din talaga pwede yan sabihin, day, oy. Ganito kasi yun, mga inday. Habang tayo ay nabubuhay, mga inday, ay hindi naman tayo pwedeng hindi makain, day, no? So dahil kailangan nating lumamon, day, ay kailangan talaga natin mamalengke, day, no? At dahil meron man tayong dila, day, na panglasa, day, ay maghanap talaga tayo ng masarap-sarap, day, no? Kaya mga inday, yung video ko talaga, inday, puro na lang yan kain, pamalengke, bantay ng bata, magluto, ganun. So kung nagsasawa kayo, mga inday, sa kakapanood ng ganyan-ganyan, mga inday, ay patawarin nyo naman ako, zay. Tao lang din ako, day, at ako'y nagkasala, charot. Dahil inggitira nga tayo, mga inday, nagsali-sali tayo sa mga vlog-vlog na nakita natin, mga inday ba. Akala ko naman talaga, inday, pa nag-vlog-vlog, inday, ay mayayaman na din ako, day, oy. Yun pala, mga inday, ay nako, maling akala lang pala yun, day. Hindi ko naman nilalahat, inday, pag hindi ka talaga tumuwa dito, inday, ay hindi ka talaga mag-viral, day, oy. Pero kung may makinis ka na kigol-kigol dyan, mga inday, ay tumuwad ka na lang, day. Pero kagaya ko, day, na yung kigol ko, mga inday, ay madilim pa talaga sa lahat ng mandilim, day, ay ayaw ko talaga ipakita, day, oy. Kahit pa siguro gamitan ito ng filter, mga inday, ay hindi talaga ito makikita, day. Fast forward na tayo, mga inday, nakauwi na ako doon sa bahay, day, oy. Magluto na naman tayo ng hapunan, day. Ganyan-ganyan lang talagang araw-araw kong ginagawa, day. Pagkagaling na malengke, mga inday, nagluto ako ng gyudon. Hindi ko na sasabihin yung mga recipe, day, oy. Marami namang nagluluto na kung anong mga niluluto nila. Maldahat, day, makikita nyo na sa YouTube, day. Kaya hindi na ako magsabi, day, ha. Kayo, mga inday, kung kayo ay naghahanap ng apam at kung ano-ano pa man dyan, ay siguraduhin nyo na kayo ay hindi nasanay sa katulong, day. At siguraduhin nyo, day, na hindi kayo aryat-aryat, day, kasi pagdating nyo sa ibang bansa talaga, day, ay hindi talaga uso ang katulong, mga day. Isi-share ko lang yung mga inday, yung konting karanasan ko dito, mga inday ba, sa buhay may asawa, mga inday. Ang nakagisnan ko kasi sa amin, mga inday, pag ang babae o ang inahan ng anak, mga inday, ay 3 buwan ay hindi pa yan pinapaliguan, day. Oy. Isang buwan ba yun, mga inday, o 3 buwan ba, day? Basta nakalimutan ko na, day. Basta ganun katagal, day. Tapos, mga inday, hindi talaga palihok-lihukin yan sa loob ng bahay, day. Hindi mo talaga yan paggawin-gawin naman kung ano mga gawin-gawin niya, day, di ba? Bughat daw, day, oy. Yun yung nakikita ko sa aking ina, day, at saka sa aking mga tiyahin, day, ha, pati dun sa mga kapitbahay ko, day ba. Pero mga day, simula nang nandito ako, day, at ako'y nagkaanak, day, nako, day, hindi pala ganun, day. Ang style dito, day, pag nanganak ka, day, Yung nurse lang talaga ang mag-aalaga sa'yo, day. Hindi ibig sabihin, day, na alagaan ka, day, ay agakon ka, day, subuan ka, day, hindi ganon, day. Pagkapanganak mo ngayon, day, kinabukasan, day, kung kaya mo nang maligo, day, maligo ka na, day. Kung cesarean ka naman, day, kasi naging CS din ako, day, kinabukasan, day, maligo ka na rin, day. Kung hiniwa ka ng mga oras na iyon, day, after 3 hours or 6 hours, day, kailangan makatayo ka na, day. Dahil kung hindi, day, balik-balikan ka talaga ng nurse, day, oy. Maingay sila, day, pag ikaw na CS, day, tapos nakahilata ka lang, day, na sobra kalahating araw na, day, magagalit na sa iyo, day. Noong una, day, hindi ko maintindihan, day, pero nung pangalawang CS ko, day, naintindihan ko na, day, kung bakit ka talaga palakarin, day ba. In-explain din naman nila sa akin, inday, at hindi na rin ako nagalit-galit noon, day, oy, kasi totoo naman yung mga sinasabi nila, inday, na pag tayo ay CS ay dapat tayong tumayo na para hindi mamuo yung mga dugo sa ating mga hiwa, day ba. Sa susunod ko na lang uulitin yung kwento ko, day, oy.